Wala pa rin pinagbago itong lugar na to, no? Salamat, Elaine. Akala ko hindi mo ako mapagbibigyan.
Marami nang nangyari sa atin.
Elaine, patawarin mo na ako. Alam ko nasaktan kita.
Ang tagal kong naghintay. Nagdusa ako ng dahil sa'yo. Halos mawalan ako ng pag-asa.
Elaine, matagal ko na pinagsisihan yung mga yon. Naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon.
Hindi mo siguro akalain na aabot tayo sa ganito. Natupad ang mga pangarap natin. Pero hindi tayo magkasama. Iniwan mo ako dahil sakim ka.
Sabihin mo na lahat ng masasakit na salita. Sumbatan mo ako. Sampalin mo ako kung gusto mo. Pero Elaine, patawarin mo lang ako.
Patawarin.
Please, Elaine. Ikaw ang mahal ko. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Sabihin mo. Lahat.
Iwan mo ang asawa mo.
Iiwan ko asawa ko. Para sa'yo.
Pinaluto ko lahat ng paborito mong pagkain. Sana magustuhan mo.
Very special sa akin ang okasyon na ito eh.
Dahil natupad na lahat ng pangarap mo.
Matutuwa ka sa sasabihin ko. I've decided na tanggapin ang pag-ibig mo. Kaya espesyal para sa akin ang okasyon na ito. Hindi ka ba natutuwa? Pwede na tayo magpakasal.
Hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot. Kay tagal kong hinintay ang kasagutan mo. Pero ngayon narinig ko na sa mga labi mo. Parang nawala ng tamis. Kanina, nakita kita sa gitna ng tagumpay mo. Natuwa ako. Pero tuwang may lungkot. Hindi na ikaw ang Esther na kilala ko. Ang dating si Esther ay malawak ang puso't pangunawa. May tamis ang mga ngiti sa labi. Ang Esther na pangarap mo pala ay hindi ang Esther na mahal ko.
Pero Ramon, ikaw ang nagturo sa akin. Ikaw ang gumawa sa akin.
Hindi ako. Yan ang talagang gusto mo. Yan ang talagang ikaw. Nagkamali ako.
Ramon, mahal na kita.
Bilang bahagi lamang ng pangarap mo. I'm sorry, ngayon ko lang na-realize. Naghintay ako na napakahabang panahon. Siguro naman, hindi masyado magiging mabigat sa'yo kung ikaw naman ang maghintay sa akin. Hayaan mo munang pag-aralan ko. I'm sorry, Esther. I'm really sorry.
Ramon! Ramon! Ramon!
Amuyin mo.
Ba't ang lansa?
Heart rot yan. Nabubulok yung crown. Na-fungus yung halaman dahil babad yung soil. Sobra ng dilig. Hindi mo kasing lakas uminom tong bromeliad. Ah! Kaya pala brew. Okay, now I get it.
Ngayon mo lang na-gets.
Hindi ka kayang sabayan ni Brew.
So, paano na? Anong gamot ng heart rot?
Less is more. Less water kay Brew. Tapos sa'yo, less alcohol.
Oy, Jay! Hindi ko sinasadya na ma-emergency ka. Baka mamaya iniisip mo na sinadya ko yun, ha?
Oo, alam ko. Bakit ko naman iisipin yun?
Kasi you deserve... Sobrang boring mo, hindi ko kinaya.
Seryoso?
<laughs> Joke lang, ano ba? Joke lang.
There's a grain of truth in every joke.
Okay, sabihin natin hindi naman sobrang boring. Medyo lang. Kaya sa'yo, dapat less is more din.
Best effort.
So, yun lang? Less water? Wala bang ibang gamot?
May malus ka?
Mansanas? Smile! Hi, nako bro! Buti naman nagbalik alindog ka na. Kala ko katapusan mo na eh. Ang ganda ng flower, oh, blooming! Taka muna. Hay. Paano kaya tayo magte-thank you kay Jay? Weird pa naman ang mga trip nun. Ay, alam ko na, alam ko na. Okay. Sabi ni Brew, salamat po, Doc. Baka gusto mo daw siyang ipasyal? Okay. Ay, alam ko na. Isend ko yung picture natin. Total, pareho naman tayong fresh. And done.